Magandang araw sa inyo mga kabukid. Ngayon samahan niyo po ako na mag-apply ng pataba dito sa ating mga tanim na guyabano na natapos na nating na-pruning. Para naman nang sa ganon ay yung mga bulaklak niya maging makapit, hindi siya ma-abort. Bago tayo mag-i-spray. Ayan. Bali, ang paglalagay ng ano mga kabukid ng abono ay doon sa canopy ng ating puno. Tapos, ang ilalagay po nating pataba ay triple forty na hinaluan natin ng potash. At saka ang kilo po niya ay kalahating kilo. Bali, twice a year tayong mag-a-apply ng pataba sa ating tanim na guyabano. So mga kabukid, ito yung mga ugat ng ating guyabano. Oh. Hindi ganong malalim. Ayan na yung kanyang ugat, oh. Ayan. Tapos ito, ito yung mga buhok-buhok niya, oh. Ayan, oh. Yan yung magsisipsip ng nutrients. Yan, ganyan lang kababaw. Tapos itong isang timba na to, kalahating kilo ito mga kabukid, i-divide natin siya sa apat na butas. Tapos tatakpan ulit natin yan. So lipat tayo. Ah, dito tayo next mga kabukid. Tignan nyo naman ang daming bulaklak ang kanyang puno. Kaya dapat agapan natin para mapakinabangan. Daming bulaklak niyan.
Lalo yan, no, sa ano niya mismo. Yan, no, sa katawan niya. Oh. Ito, oh, dito sa kabila, oh, dami. Dikit na dikit. Meron pa siya dun sa pinakababa. Yung bulaklak. Oh, ito, oh, may bunga siya, oh. Ayan. Mm-hmm. Ang kinis. Dapat to may baging na. Para hindi kunin ng fruit fly, hindi tusukin. Mga kabukid, so yan yung anak ko. Pinaputol na namin yung neem tree. Tapos pati itong mga tangkay mamaya ilalaga natin, pakukuluan. Yun, kinuha niya na yun, kinolekta niya na yung mga dahon. Dadagdagan natin mamaya ng dahon ng Acapulco at saka bunga ng sili. Yun ang gagamitin nating pang-spray sa ating mga tanim na guyabano para mawala yung aphids doon sa bulaklak. Ganun din, para maprotektahan yung mga bulaklak ng ating guyabano. Ito yung Acapulco, mga kabukid. Talagang may tanim kami dito. Isa siya sa mabisa talagang pang anti-fungus para yan sa ating mga tanim. Uh, ginagamit din namin siya kapag nagsisidling kami ng mga gulay. Yan, didikdikin natin yung dahon. Yun ang panang, pinandidilig namin doon sa mga seedlings para hindi mabulok yung puno ng ating mga seedling na gulay. Kaya mabisa to, mga kabukid.
Mga kabukid, kuha na tayo ng dahon ng Acapulco. Ito na mga kabukid yung nakuha ko. Ihahalo na natin ito doon sa dahon ng neem tree. Saka na lang ako magdadagdag ng ano, bunga ng sili. Kasi mura pa yung mga bunga ng sili namin dito. Eh, hindi naman gaano maanghang yun. Dapat yung hinog. Ah, ito mga kabukid, isa't kalahating kilo, uh, neem tree na dahon at saka ito dahon ng Acapulco. Saktong-sakto na po to para doon sa isang tangki ng sprayer. Mga kabukid, the best sana ito kung i-ferment. Emergency na kasing kailangan kaya hindi na na-ferment. Ayan, kahit hindi punong-puno ito mga kabukid kasi dadagdagan pa naman natin siya ng tubig. Kahit kalahati lang. Mga kabukid, so yan na po yung pinakuluan namin kahapon ng dahon ng neem tree at saka dahon ng Acapulco. Tinatanggal na po ng aking asawa yung mga dahon at i-spray na po doon sa aming mga tanim na guyabano. Uh, dyan na lang po ilalagay yung mga dahon. Magiging pataba po yan. Ayan na po yung mga yung tubig na ating pinakuluan kaha na mga dahon. Ilalagay na po sa sprayer. Ayan mga kabukid, dadagdagan po ng tubig yung ating pinagpakuluan ng mga dahon ng neem tree at Acapulco. Pupunuin po yung sprayer mga kabukid. So ayan mga kabukid, doon na i-sprayhan yung may bunga na po. Bioinsecticide yan mga kabukid. Yun, in-sprayhan na yung bunga.
Mga kabukid, ito yung pinakita ko sa inyo na yung bulaklak niya ay may aphids. Ayan, start na din siyang sprayhan. Abangan nyo ang resulta nito mga kabukid, pero tiyak maganda ang resulta nito. Paalam at antabayanan nyo po yung susunod kong video tungkol sa guyabano. Isa? Oo. Doon sa pinakataas. Abot kaya.
Saan yung ginawa?
Ayun oh.
Yan.
Ayun.
Ito. Ito.
Ayun oh.
Saan?
Yun, yun. Ayun oh.
Ito.
Ayun.
Ito.
Wala dyan. Nandun oh sa kabila. Ayun.
Yun.
Yun, dun. Yan. Sa sanga na yan. Yan.